Sa kanilang pag-ibigan, nabuo ang paraiso sa kanilang mga puso.
Bakit ganyan ka makatitig sa akin? Parang natutulala ka sa mukha ko, ah.
Gusto ko lagi kitang kasama. Pati nga sa pagtulog ko, ikaw lang nasa isip ko.
Ngunit isang sakuna ang sumira sa pagmamahalan nila.
Hindi ba papatay si Tupe? Magaling siya lumangoy eh!
Si Josephine ho, yung babaeng kasama ko, nasaan ho siya? Kailangan ko kasi siyang Ah, ay, ay.
Hindi, wag, wag.
Dapat tanggapin na rin natin yung pagkawala ni Tupe.
Panahon na para mamaalam sa isla na to.
Nandito na tayo sa Maynila.
Kaso naisip ko si Tupe eh. Kung nandito siya, sabay siguro namin nararanasan tong mga to.
Pupunta ka ng Maynila?
Kasi yun lang ho katangi-tanging paraan para magkasama ulit kami ni Josephine eh.
Muli pa bang matatagpuan ang paraisong sa puso nila nananahan?
Ay, si Amy!
Josephine! Josephine!
Paraiso Ko'y Ikaw, bago mag 24 oras.